So ayan, nandito tayo ngayon sa Balagtas, Bulacan, mga bossing. At eto, natsyempohan din natin yung sipit at eroplano na kalabaw dito sa may MacArthur lang siya, sa may Balagtas, Bulacan. Kung magagawi kayo dito papuntang Bocaue, Bulacan, malapit lang siya sa may ano, B D O, McDonald's, sa may tulay mismo. Dito nakapwesto si ate dito. Na actually matagal na rin talaga to. Sabi nila, according sa kanila is dalawang dekada na mahigit na nandito at pinapatuloy lang, pinagpapatuloy lang ng pagtitinda ni ate dito ang kanilang kalabaw dito. one hundred pesos siya. Ayan. Ayan, napakalaki oh. Although malaking parte siya ng buto, pero marami din siyang laman. Makikita nyo naman eh. Tikman natin to mga bossing. Mm. Yun talaga ang labanan. Pagkakalabaw, na-expect mo talagang matigas yung kanyang uh, muscle fiber, pero pagka pinapakuluan talaga na matagal, talagang lumalambot at lumalabas yung talagang natural na sarap niya, yung natural na lasa niya. Kaya ito, nandito na. Dinadagsana na sa, si ate dito. Tignan natin to. Tapos ito rin oh. Kung yung alam natin mga pares, eh, talagang maputok-batok, yung mga tipong laman loob, pero dito buto-buto, katulad nito, eto, parting eroplano to, na tinatawag nila eroplano, yung parting buntot ng kalabaw. Ayan, kung nakikita niyo mga boss. one hundred pesos din siya. Pero kung may maliit na parte, yun nga, eighty pesos. Wala pang kanin siya. Wala pang kanin. Oh, grabe oh. Ang taba niya dito oh, mga bossing. Ayan, nakikita nyo. Grabe. Ngayon naman mga bossing, tikman naman natin yung kanilang laman dito. Ito yung eroplano na tinatawag. Ayan, eroplano tinatawag. Tikman natin. Mm. As expected mga bossing, napakalambot ng laman. Talagang okay na okay siya, babagay sa kanin. Kahit papakin mo. Solid dito mga bossing, one hundred pesos. Yung kanilang eroplano dito. Si kuya nag-take out na lang din. At talagang suki na to dito eh. Taga-Balagtas lang din siya, kaya...
Sa ano ko, Santol naman.
Ah,
Malayo-layo rin to. Barangay Santol.
ah okay.
Pero talagang ito, dinadayo nyo talaga.
Talagang dinadayo ko talaga yan.
Ayo. Ayun nga, puro take out na lang kalimitan. Tapos uh, yung mga nag-walk-in, tsaka yung mga riders talaga.
Ayaw pa kasi pala kayo eh. Ayaw pala kayo yung pwesto ni ate.
Ayan.
Eh, hindi mo pwede. Hindi naman masarap. Pagka nilaki yan, hindi na masarap.
Oo. Ayan, si Bossing. Nakabili na. Pampulutan. <laughs> Ayan. Sige, thank you ah. Thank you. Ayan, eto si Bossing, taga Bocaue. Doon lang. Malimit kumain dito. Ayan. Sige, konti lang. Ayan. Ayan. Malimit kayo kumain dito, Bossing.
Eh, taga-Caloocan ako.
Oh, ayun, taga Caloocan pa. Nadayo pa din eh. Balagtas.
Pa rin.
Oo, oh, pero nagtatrabaho din eh, no? Ayun. Ayun, sige, salamat, Bossing. Ah. Salamat, salamat. Talaga naman, ang dami talagang kumakain dito. Biruin mo may taga Caloocan pang naligaw at nagtatrabaho dito sa may bandang Balagtas. Pero eto nga, dahil nga dito, ayan, no? Tinatawag na sipit. Talagang mabuto siya pero marami din yung laman niya.